Okay ka na po ba? Hindi po kami nangintay ni Inay na magising ka.
Lovelia, kinausap ako ng doktor. Tinatanong sa akin kung sino sa mga kamag-anak mo ang maaari nilang kausapin. Wala akong maisagot. May sakit ka pala sa puso?
Matagal ko na po alam yung tungkol sa sakit ko. Nung sinabi ko po sa inyo na iniwan ako ni nanay para makasama si Daddy. Dahil kailangan akong ipagamot. Kailangan maligtas yung buhay ko. Kailangan ko ng bagong puso.
Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit kinailangan mo pang ipaglihim sa akin? Kailangan mong madala sa ibang ospital.
Huwag na po, Manang Hilda. Kung noon pinaglalaban ko yung sakit ko, ngayon hindi na kailangan. Wala na rin naman akong pamilya. Kinalimutan na nila ako. Para sa kanila, patay na ako.